Kailan kaya matatapos matuto sa nakaraan? Bawat pangyayari.
Saan ka ba talaga nanggaling at kakaiba ang iyong pananalita?
Alam niyo, sir, kapag sinabi ko sa inyo yung totoo, hindi naman kayo maniniwala eh. Ay isipin niyo naman paulit-ulit na baliw ako.
I'll promise not to judge you. Then tell me, saan ka talaga nanggaling?
I came from the future, sir. Galing po ako sa taong twenty twenty-two. At dahil sa, hmm, ewan ko, mangkukulam yata yung professor ko, siya ang nagdala sa akin sa mundong to. Sa mundo ng Noli Me Tangere. Isang nobelang sinulat ng ating pambansang bayani. At ikaw at si Maria Clara ay mga karakter lamang sa nobelang ito. At ako, well since nandito naman na ako, siguro karakter na rin ako ng nobelang ito. Yun. Yun po yung totoong kwento. Promise.
Batid mong marami na ang nakakagulat at masasakit ang natuklasan ngayong araw na ito. Hindi ito panahon para magpatawa o gumawa ng mga kalokohang kwento. O baka naman tamang pag-isipan na ikaw ay nasisiraan na.
Sir, ha? You promise, hindi mo ko i-judge.
Paumanhin, Benedict. Hindi kita maaaring natulungan, lalo na sa panahon ngayon.
Ay, naku, sir. Ikaw naman, di ka naman mabiro. Joke lang yun. Sinusubukan lang kitang patawanin, pasayahin, kahit papaano kasi alam ko namang windang ka, lalo na sobrang lungkot ngayon. Pero tama kayo, walang katotohanan. Lahat ng mga sinasabi ko, kalokohan lahat yun. My apologies.